Boss Tato, araw-araw! Pagmulat ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay. Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo. Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte. Lahat ng trip, sinasabay, kasama ka sa kanyang buhay. Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang. Kay Boss
Punta muna tayo sa tiyo ko, no? Papakain muna ako. Tapos, <clears throat> kain na rin ng aso ko. So, yan. Ito yung bahay niya, yan. Ito. Ito yung bahay niya, no? So, mga dito muna tayo, bossing, mga bossing. Galing na ulit ako sa tito ko. Yan. Uwi muna tayo. Uy, nagkakabit na sila ng banderitas. Happy Fiesta. Yan, oh. Boss! Boss! Akin yan, oy! Ay! Kasi matama tayo sa kuya. Morning po! Oo, oh, gandang umaga din. Kailangan na muna. So, yan. Mga bossing. Tama na natin ang kuya. Para. Hindi kaya si Hana. Oh. Uy. Ang pumaster, oh. Ang sipag, ah. Wow. Naglilinis na siya. Yan. Kuya Michael, oh. Ano na naman kaya ano na. Si Kumpo Master naglilinis daw na, mga bossing. Sipag ni Kumpo Master, ah. La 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 la. Yan. Mga bossing. Let's go, baby. Alright.
Belated happy birthday pala kay Mika. Yan. Hindi ako nakarating dahil hindi maganda ang sikmura ko. So let's go baby, alright? So yun mga bossing, ah, okay na ang kontrata. Uh, aprobado na. So ngayon, uh, pupunta ako ng bangko. Mm, mag-withdraw na ako para makapamili na ng materyales para maumpisa na po yung pinagawa namin doon sa ano, sa Kamya, ano po yung garahe, tsaka yung tiles sa taas. Pakakabit ko na rin. So yun mga boss, aprobado na ang kontrata ni Boss Tato. Yun,
We, di nga.
laing. So yun, punta ng bangko, diretso sa hardware, daan sa Kamya kasi may ipa-estimate pa ako sa garahe. Akala ko kasi ano lang yun, yung semento lang. Yun pala, sabi ni Utol Maylin, kuya, patatiles. So ipatatiles na lang daw. So yun. Tapos dadaan din ako ng Makiling dun sa, dun ako namimili lagi noon ako sa Makiling para makabili ng tiles doon, makapamili kung ano ang ilalagay ko sa garahe. So yan mga bossing, ah, approve na ang kontrata. Yan. So, bossing, kami ay pupunta na sa hardware. Hardware, yan si Roy. Yeah, si Roy, ah. Yeah. Na-aprobahan na ang na, na-aprobahan na ang aming kontrata, kaya kami mga contractor na ngayon.
What's up?
Kailangan ka na.
Igigi o laga.
Out! Let's go, baby! All right! Yeah. Bossing. Let's go! Shout out! Shouty! Pag hindi mo naman kami binayaran. Shouty, shouty. Shout out sa mga lahat na nag-aaral ng mga bata. Mag-aral kayong mabuti, ha? Huwag kayong gagaya.
Tumulad sa akin.
Huwag kayong gumaya sa amin. Kung hindi mangontrata.
Igigi o laga.
<laughs> Ay, ano, holder ng aircon, gagawa din tayo. Wala, dalawa.
Ano ba lang?
Angle bar na.
Kailangan pa natin ang gilbar sa
O, di bibili ka.
ang sa
Sasabay na natin dun sa uh, susunod na orderin na.
ah,
Shout out mga bossing. Yan ah, mag-aral kayong maigi mga ining ha. Ay, oo. Kahirap ng buhay niya.
ng buhay. Kailangan.
Regondox! Regondox po ay ito namamasada. Yan. So, yan. Mga bata ngayon ay dapat ay mag-aral ng mabuti dahil sa hirap na ng buhay. Bago ang ating mga mga nakaupo ay mga kurakot, ating mga yan. Yes. Ano ba mangyayari sa Pilipinas kung kayo mga gayaan? Let's go, baby, alright? Sabi ko, bossing, kami, punta na kami sa hardware. Let's go!
Ay, ba't nakalagpas yata din ng tubular na one point five mga
Okay.
one point three, one point
So, let's go, baby, alright?
Para mabili ako sa kita isang piraso.
Uh, let's go.
Kaya maganda isang kilo ng
So, na mga bossing, punta na kami ng uh, kamya. Hindi mo muna estimated. Ay, ang tiles, estimated ka. Sa garahe.
yung flooring na bago mo na ibili ang tiles na ulit.
Ay, hindi. Pinabibili na rin ni Maylin.
Tiles.
Ano?
Pag wala akong dala, metro pa.
May dala ko?
Nasaan?
Ano yun sa akin bag? Ako pa, kontraktor nga! Di ba? Kailangan pagka kay kontraktor, lagi kami dalang metro, sukat ka na na sukat. Yan, mga bossing, di ba?
Diyos ko po!
Let's go! Medyo traffic lang dito mga bossing na. Daan muna tayo ng ano, ng kamya.
Bakit?
Estimated ko na muna dahil pupunta tayo hardware, tapos punta tayo Makiling. Bibili tayo ng tiles, di ba?
Katapat lang.
Nakapasok ka na ba sa Makiling?
Saan ba Makiling?
Aba, nakapasok ka doon.
Ay, di nila pala yung tagbantay. Malapit lang pala.
Sabi, isang hektarya, puro, ano, puro mga paninda. Let's go!
Dapat ang itatalis mo to, hindi madulas.
Hindi nga, kaya nga.
Let's go, baby. Alright. So, dadaan muna kami kami ng kami mga bossing. Estimated lang namin yung tiles sa garahe. Ang gusto ni Utol ay nakatiles daw. Kaya, yo.
Wala, magaspang.
Oo.
Anong kulay daw?
Ang gusto niya yung katulad sa resort, yung nandun sa may labas, sa gitna, yung ginawa mong patio. Ah, ganyan, nabubuo-buo. Ano? sixty by sixty na rin lang, anak. Kaya mga bossing, malami na kaming magagawa. Ang, ang kami po kasi malapit din, mala, marami, ano eh, malapit sa Walter Mart. Tapos yung ginagawang Metro Nasugbu Hospital.
Sa ginagawang
Yan, malapit po ang kami dyan. Yan, mga kainan, no? Na Walter. Yan. Tapos main highway pa. Yan. Ayan. Mga bossing, ito yung ginagawang hospital. Yan po ay Metro Nasugbu.
Meron ka pala siya na Metro Manila na yun.
Oo. Malaki po hospital yan. Napakalaking hospital yan.
Mas malaki kaysa
Mas malaki yan sa Balayan. Mas malaki, mas malaki po ito. Yung ginagawa niya kaysa doon sa Balayan. Kaso po yan, private hospital. Kaya medyo may uh, pamahala ng konti lang. Pero at least meron na tayong mga ganyan. Kaya mga bossing, malapit na tayo sa Kamia. Yes. Yan, yan ang Kamia mga bossing. Kamia. Kamia Homes. Ano bossing, Kamia Homes yan na. Dito yan, dito, dito. Salamat. Let's go. Kilala na kami. Oh. Hindi na namin kailangan ng mga I D I D pa.
Dahil sa sa naman na.
Kami ay sa Azila Street. No, mga bossing.
Nag-iisa. Nag-iisa ako.
Azila, Azila.
Unique ang mukha, kaya kilala na.
Yan. Kasi kaya kami pinakinukuha na ng I D. Ganyan talaga kami mga gandang lalaki.
Kailangan ka na.
Yes, baby, alright.
Nung hindi pa usong tao.
Aba, nilinis. Nandito ka mga bossing. Yan po yung aming nabili.
Hanggang saan yan tataas dyan?
Ay, di, di dito.
Huwag yan.
Papunta roon ang tiles. Yan. Tsaka ito, isasama na rin to sa tiles. Ito. So yan, yes baby, alright.
May tiles dyan eh. Ayun, ang tiles yan.
So yan mga bossing, pipicturean ko lang yung banyo. Ayaw kasi maniwala ng kapatid ko na may tiles na. Oh. So, pinicturean ko lang mga bossing. Yan. Ito ba mga bossing, itatiles ito. Dito. Yan. Ito, tatiles yan. Ito, patatiles ko dyan. Ito. Tsaka ito. Yan. So, yan po. So, tsaka limang bombilya pala. Bibili ako. You know. Ayaw niyang maniwala na may tiles na nga. Eh, oh.
Yan. fifty-eight piraso.
So, ilan?
Ginawa ko ng sampu ang adhesive.
Sampu na ito.
Oo. fifty-eight piraso yun.
Aba, ayan lima.
Ayun. Ba, lima?
Teka. Kaya mga bossing, na-estimate na namin itong lalagay na tiles dito, ano? Ayan. Ito, ipababao ko na ito, ha? Eh, yan i... Puputulin ko. Maglalagay ako ng gripo doon.
Oh, pwede.
Gawa ng pag... Gawa ng pag...
Ayusin mo linyada.
Oh. Gawa ng, ano, yung pag, ano namin, pag...
Bagay ang linyada, hindi din na. Eh, maganda nga naman.
Pag didilig ng halaman eh. Kasi ito, hindi ito, ah, sasamintuhan ito lang. Let's go. Yung mga bossing, punta na kami ng hardware! Ay. Magkano nagpapaha, magkano nagpapahanap sa inyo ng kwan? Ang bahay, bahay doon na. Naka-milyon. Patato, one forty. Saan? Bawa. Ito lang. Dua, dua na pa. Ah, pero, pero, pero. Ay, mamaya, ay, dito. Kalaki niyan. Nakalaki talaga niyan. Diyan na na, diyan namimili ako, Kuya Jeff. Diyan ko siya itinuro. Doon, sabi ko, Kuya Jeff, doon ko mamili ng kami sa Makiling. Dahil napakamura. Mura talaga.
Okay. Laki. Let's go. Now. Tama-tama. Let's go. Nandito na po kami sa Sagpat. Diyan, diretso. Central. Nasa dulo. So, yun mga bossing, nandito na tayo. Yan, nandito tayo. Yan. Thank you very much kay ate. Dito yan sa, dito yan sa Sagpat now. So, pag ano nyo, dito lang yan. Pangalan ng alam to. So, yun mga bossing. Kami. Ano bang hardware ito? Wala pala palang ngalan dito.
Diyan tayo pupunta eh.
Ayan nga. So, ayan mga bossing. Let's go, baby. Alright. Lalo. Bago lang. Kaya mga bossing, dito na kami sa Makiling, no? Galing na kami doon sa hardware. Pupunta naman kami dito sa Makiling, no? Yan. Bossing. Let's go, baby.
Pero, pare, may aircon.
Alright.
Ito, gagigin naman ako din eh.
Ah, wala yan. Elect electric fan lang yan.
Dito kaya tayo, sa labas na lang kaya tayo.
So yan mga bossing, dito na kami sa Makiling. Yes, baby. Alright. Yan, let's go. Yeah, Kuya Jeff, nandito ako ngayon.
sixty by sixty. Tanong mo sa Timayli ko, ayan, makukunin. Eh, ganyan nasa design eh.
Ano na naglalaro eh, putik na yan.
Para isa, iba-iba. Ay, ari, pangkwan oh.
Ayan, mat naman yan.
Panggrahe. Di madulas.
Mat naman yan.
Hindi, panggrahe.
Parang...
Ito ang pang second floor, ito ang pang...
Hindi, kailangan kasi sa grahe, hindi madulas eh.
Okay. Oh.
Ayan o.
Gunitan sa grind mo.
Ito baka kaibigan niya po.
Ito, kuya, ayan o.
Made in Philippines.
Eh, sa kanya ito eh. Kinuha ko sa kanya.
Ah, isa kami.
Ayan o.
Kaya ang loob.
Ayan o.
Ayun nga.
Ganyan ang tiles.
Ayan ang tiles na gusto niya.
Ganyan ba yun?
So, ito yan.
Parang mas malapit to.
Mas malapit to.
Mas malapit to.
two hundred fourteen po.
Wala, wala ba kayong sale?
Discount po, discount.
Discount.
Ay, ano na po discount?
Yan, tapos.
Oh, mas malapit to.
Ano pa?
Oh.
Boss, panghagdan. Ito daw ay paghagdan eh.
Mga mga design yan, boss. Mga may perfect.
Yan, yan o. Tiles daw yan eh. Pero hindi ako naniniwala ng tiles yan.
Ay, ito po.
Ano yata yan? Yung binil.
Yung ano. sixty by one, ah, okay, sixty by one meter.
Oo. Itutok mo sa akin.
Lang tayo.
Shout out.
Dahil pa sa mga.
Ano siya po?
Lang sila.
Pero lang yan.
Ah, six twenty-five po.
Ano yung binil?
Nako, kapos yan.
Kaya akong nilap ko.
Ikaw ang kahit.
Yes po.
Hmm. So ito yung binil.
Eh, sixty by sixty. Ito daw ang ilalagay sa hagdanan. Ayaw daw niya ng sixty by sixty.
O, mas okay nga po ito.
Yan talaga panghagdan talaga.
Ano sukat niyan?
twenty by one hundred.
twenty by one hundred.
O, kapos. twenty-one yung hagdan mo eh.
Ha?
twenty-one.
Di, ano yung natin na sternosing?
Ano? Sternosing.
Ano yung sternosing?
Sternosing.
Yun nga yun, tile trim.
Uh-huh. So, yan mga bossing, sandali lang. Eh, ipa-vlog natin to. Pwede mag-vlog, no?
Bablag na rin siya.
Oo nga.
Wala pala tayong pabaon, sternosing. Puro pass-through.
Yan, ganyan.
Pero mas maganda, mas, ay, kung okay po sa inyo ito. Pass-through. Wala yung pabaon. Kasi ang pabaon kasi meron siyang ah.
Ay, ano?
ganyan na balinyuyukong.
Ano? Ay, ilang ganyan.
Tabla babo ito.
Ah, pang ano po yung panlababo?
Ah, may silver naman na kulay niyan.
Ano ba ang kabagay niyan?
Ay, kung brown nga ang ano niya, di gold na nga.
Hindi dapat yung ganyan, gold. Gold. Oo. Well. Kaya mga bossing, dito kami. Wala nang iba pa.
Pati.
Ano kailangan?
Yeah, mahanap pang lahat.
Yan.
Yeah, mahanap.
Wala bang kulay parang brown siya? Kasi halos, halos parehas na eh.
Ground, pre, ground.
Yung ba para bang siyang binubuong puzzle, parang pagka nabuo-buo may bilog.
forty by forty lang, ano?
Ah, sa S R po yun. forty by forty.
forty by forty.
Ah, forty by forty.
Yeah.
Pwede lang mag forty by forty.
forty by forty. Garahe po. Yan, mas maganda po forty by forty.
Oo. Parang ito maganda na. Ah, forty by forty lang pala naman yung ano, mga ganyan.
forty by forty, oh.
forty by forty.
Ah, ilan? sixty by sixty ang estimate mo.
Wala pala ito. Walang sixteen.
Wala sixty? By sixty. Mahal.
Walang sixteen ganito.
So,
Gato bang gusto natin mili?
Hindi, yung parang sa resort.
Bato yun?
Hindi, yung parang bilog siya. Pag nabuo mo ay parang ganyan.
ilan sa sixty by sixty, oh, ilan ang kailangan niya? Sa panggarahe.
fifty.
fifty.
fifty pieces.
fifty. fifty divided by two point six, two point seven seven.
Ano? By point three seven.
fifty divided by two point seven seven.
By, anong forty by forty?
Yan ang square meter ngayon.
fifty-eight yun, fifty-eight.
Ah, forty by forty, six point seven five.
fifty-eight piraso. Kayang-kaya to.
Sige, sige.
Paano to? Manipis, manipis.
Ba- babalik lang kami ng kami ah. Susukatin namin yung hagdan.
Okay, okay.
Pero ipapiprepare ko na yung ano. Yung...
Hindi, bukas pa mapapadeliver yan.
Hindi, pick up dito.
Pipick upin mo ba? Ay, di bukas na. Bukas pa mapipick up dahil walang tao dun.
Pwede naman po siyang for pick up.
Ah, okay.
Ano yung
Ah, babayaran niyo na po ngayon. Tapos, para may ready po namin bukas, naka-ready na.
Bukas na po. Yan na lang. Ano na? Ganda no? Pang ano ba yan?
pang pati. Yan ang mga uso na ngayon.
Plastic lang ito. Tuntungan.
eight percent. Oo, magaan, magaan.
Magaan lang.
Apakagaan, ang ganda ganda.
Magaan lang. Magaan lang.
Maganda kasi sa hagdan.
Ha?
Maganda yung sa hagdan.
Oo nga, yan oh. Dami.
Di.
Mamimili-mili ka rito.
Kapadar lang yan eh.
Ano yun? Ano yun? Paano kinakabit yan?
Paano kayo pag uh, didikit niyan?
Mas paano yung kinakabit dito?
No more nails lang yan?
Adhesive.
Ah.
Oh, mo nails lang.
No more, uh, no, no more nail.
No, no, no more nails lang ho.
No more nail.
Ah, no more nails lang.
Easy installation lang yan.
Adhesive. Yan oh.
Ah.
Dali lang installation.
Madali lang pala ito ikabit.
Kuya, yung ano, yung, yung kahoy, yung kahoy na parang sa condo, tanda mo, yung ilagay.
Yung parang tawol.
Oo, yung nasa wall na parang ilagay.
Panel, no.
Paddle board. Meron kayo ba? Paddle board.
Ano pa?
Panel. Panel.
Kasi, trese lang yung ano kanina, marula. Kaya ko na yung burnout.
Ah, ba yan? Pala meron dito. Yan.
Papula, ano, papula dito.
Patro yan.
Ha?
Patro lapad yan, no?
Sir, ilan po ulit yung hagdan niyo po? Yung sa sixty by sixty?
fifty-eight.
Sa hagdan po, yung
Ah,
Kailangan na.
paangat.
sixty, oh, sixty by sixty kasama ng siding at saka sixty. Hindi, sukatin na lang namin nun.
Ah, eight.
five hundred po isa. Isang peraso.
Susuk, sukatin na lang. Ah.
Okay, ito lang kuya.
Isang piraso lang yan.
Isang ano lang po yan.
Quatro lang yan.
Ganyan lang po.
Yan.
five hundred.
Yan, yan, yan na lang.
five hundred isa.
Ito po mas maganda, mas malalaki yung paano niya.
Oh, five.
Are, magandang design.
Ay.
Magkano ba yung isa?
Mas mura doon.
Oh, malaki pa. Malapad pala yan, no?
Ah, ano lang din po yan. Hindi lang halata, pero dalawa po yan. Ako di ma. Dalawa po yan siya.
Ay, basta ito, ito maganda, malaki.
Ito, four hundred eighty, mas mura. Sabi, four hundred eighteen lang ang isa.
Yan, dalawa, dalawa po para siya.
Ito ay, dalawa yan.
Dalawa yan, dalawa yan.
Ito, dalawa na to.
Quatro-quatro lang yan.
Apat, apat.
Apat, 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 apat.
Tatlo.
Pero mas mura to.
Oo nga, mas maganda. Parang mas maganda yata.
Oh.
Hanggang dito lang yan.
Oh.
Okay.
Oh, sige, sige, sige.
Next, next week.
Papadagdag ko yan kay Puroy.
Padadagdag daw kayo.
Sige, bago na. Pag natapos muna natin yung usapan.
Tapusin mo muna yung kontratang isa.
<laughs> Usap, tapusin muna natin yung one.
Oh, sige.
Sige, sige, Puroy.
Ah.
Pag natapos natin yan, ha?
Ah, sige, ah, sige.
Iwan ka.
Sige.
So yan mga bossing, i-ano muna namin. Atin muna namin yung ano. Atin muna namin yung hagdana. Gawa ng ibang size ang tiles ang ikakabit namin yung mahaba, ano. Yeah, let's go, baby. Alright.